Yo! Magandang umaga mga boss. So may pakikinggan lang tayo. Napakagandang aral ni Brad Eli about sa kung masama ba magdamdam, no? Masama bang magdamdam kapag hindi napapahalagahan yung mga sakripisyo natin para sa pamilya? Ano ba masasabi ng Biblia about doon, no? So tara, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pakinggan na natin.
You are doing everything. You are doing your best. Pero parang hindi ma-appreciate. Eh baka may kulang sa pamilya. Maaaring kulang sa pagmamahal sa'yo. You cannot please everybody. Kasi dalawa po ang klase ng tao. Merong mga tao grateful, mapagpasalamat. Merong mga tao, ang tawag sa Kastila, ingrato. Ang katawagan sa Bulacan, merong ganitong salita rin.
Ingrato.
Alin, si Tibo, sabi.
Ingrato, ingrata.
Wala yan, sabi ng mga taga Bulacan. Pakainin mo nga ng isang kalabaw yan, di malasahan eh. Ibig sabihin, walang contentment. Meron taong hindi mapagpasalamat. Basahin natin sa Lucas 6:35.
Subalit ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng kapalit. Malaki ang magiging gantimpala ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y mabait sa mga di mapagpasalamat at sa masasama.
Merong katutubong mga tao hindi mapagpasalamat, hindi grateful. Ano man ang gawin mo sa mga ingrato, hindi ma-appreciate. Hindi ko ibig sabihin na yung pamilya mo ingrato. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Pinapakita ko lang, you cannot please everybody dahil nga may mga ingrato. Merong hindi mapagpasalamat, sabi ng Panginoong Hesus. Kaya lang, ang Diyos naman, mabait din siya dun sa mga hindi mapagpasalamat. Kaya ang utos niya sa mga tao na susunod sa Kanya, pakinggan mo sa Colosas 3:15.
At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat.
Sabi ng Diyos, maging mapagpasalamat tayo, matuto tayong tumanaw ng utang na loob. Meron kasi mga tao walang utang na loob. Kung may utang na loob ka, may pag-ibig ka sa kapwa, maliit na mabuti, minamalaki mo yun eh. Pero you are doing everything, you are doing your best, pero parang hindi ma-appreciate. Eh baka may kulang sa pamilya, maaaring kulang sa pagmamahal sa'yo. Alam mo, naawa ako sa mga ina, ama na kagaya nating matatanda na.
Kung minsan, yung ating mga anak, hindi nare-realize yung ating pagsasakripisyo, na minsan kakainin mo na, hindi mo makain. Gusto mong bumili para sa'yo, hindi mo binibili. Parang ganun ako. Ako, meron akong gusto sa sarili ko eh, no? Lalo na pag matanda ka na, gusto mo na parang makaginhawa ka ng kaunti. Meron akong gustong bilhin, hindi ko binibili, pagpaparaya ko na dun sa aking mga anak, sa aking mga apo. Pero para kung minsan, hindi appreciated kung ano yung sakripisyong gagawin mo sa sarili para lang mapagbigyan mo yung iyong mga mahal sa buhay. Talagang hindi na-appreciate nung iba. Alam mo, merong ganun tao talaga. Pero tuloy ka pa rin, kapatid. At siguro para ma-appreciate ng mga tao yung kabutihan, dapat makapakinig ng salita ng Diyos. Siguro ang kulang sa inyo, sa pamilya, yung makapakinig ng aral ng Diyos, matutunan yung aral ni Kristo. Kasi pag natutunan mo yung aral ni Kristo, magiging mapagpasalamat ka eh. Magiging grateful ka. Naalala ko yung tula para sa isang ina. Nanunuot hanggang buto ang daing na naririnig ng babaeng nagdaramdam sa loob ng isang silid. Pagmasdan mo't nakaratay sa hihigan niyang banig. Himas-himas ang balakang na masakit na masakit. Sinasarili ang hirap, kinakaya ang hinagpis, at talagang nakahandang ang buhay man ay mapatid. Paano'y isang inang buong pusong nagtitiis dahilan sa kanyang anak na isisilang sa daigdig? Nasa bingit ng kamatayan ng ina pagka ikaw ay nanganganak eh. Bandang huli, sabi doon, nariyan ang ina natin, isang inang walang humpay sa pagtingit, pag-aruga sa anak na minamahal. Naghirap sa panganganak noong tayo ay iluwal. Nagtiis ng pagpupuyat upang tayo'y mabuhay lang. Ngunit tayo nang lumaki, magkaisip at dumangal. Pighati pa ang sa ati, lagi niyang nakakamtan. O ang ina sa daigdig ay walang makakatimbang, palibasay siya na rin itong buong santinakpan. Eh, lalo nang napakahirap sa isang ina na pagkatapos kang palakihin, hindi mo na-appreciate yung pagpupuyat niya. Nung bata ka pa, pinapadede ka, tinuturuan ka lumakad, tinuturuan ka ng lahat ng bagay, nagpupuyat pag may sakit ka, di natutulog, binabantayan ka, etc., etc. Pagkatapos nun, dinadabugan pa ng anak. Hindi appreciated ng anak ang nagagawa ng ina. Hanggang may nanay kayo, mahalin nyo. Kasi pag wala na, maalala nyo rin.
Kaya huwag ka nang maghinagpis, bahala na ang Diyos sa'yo. Kasi ginagawa mo yung tungkulin mo sa pamilya to the best of your ability. Lahat ng magagawa mo, ginawa mo, na-appreciate nila, hindi nila na-appreciate, salamat sa Diyos. Nagawa mo ang tungkulin bilang ina. At pagharap mo sa Diyos, masasabi mo, "I have done my share."
Ayun mga boss, napakaganda, no? Napakinggan natin kung masama bang magdamdam kung hindi napapahalagahan yung mga sakripisyo natin para sa pamilya. Tuloy lang, no, sa pagmamahal. Huwag kang titigil. Ipagdasal mo, no, na sana ay ma-appreciate nila. Pero kung hindi nila ma-appreciate, eh, ano ka pa rin, tuloy ka pa rin, no? Pagpasalamat mo pa rin yon na nagagawa mo yung parte mo. Hindi para ano ka, na magdamdam ka o tumigil ka. Siyempre, nandun na tayo, malulungkot ka, di ba? Makakaramdam ka ng kalungkutan kasi hindi appreciated. Pero tuloy-tuloy lang, no? Malay mo, balang araw, maramdaman nila, maisip nila. Pero at least ikaw, nakakagawa ka ng tungkulin mo sa Diyos, no? So, yun mga boss. Napakagandang mensahe, no? Kung nagustuhan nyo, please like and share lang para makatulong din sa iba, mapakinggan din to. And kita-kits na lang tayo sa next video. Bye muna. Peace out mga boss.